Bubuksan sa publiko ang burol ng nasawing superstar ng Philippine movies at national artist na si Nora Aunor sa chapel ng Heritage Park sa Taguig City sa April nineteen at twenty, alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Sa ngayon, ito ay bukas lamang para sa mga kamag-anak at kaibigan ng dating aktres at mga awit na nasawi sa The Medical City sa Pasig City. Isa sa mga unang bumisita sa burol ni Aunor ang kanyang dating karibal sa pelikula, subalit kaibigan sa tunay na buhay na si dating Batangas Governor at Congresswoman Vilma Santos. Sinabi ng mga anak ni Aunor na sini Ian, Lotlot, Matet at Kenneth De Leon na ang kanilang ina ay hindi na nagkamalay bago ito binawian ng buhay sa ospital noong April sixteen ng alas diyes ng gabi. Pitong araw nang nakakonfine sa Medical City si Aunor dahil sa karamdaman na hindi inihayag ng pamilya. Una rito, na ospital na rin si Aunor at nadala pa sa I C U nang bumagsak ang oxygen level nito ay hindi makahinga. Nasa loob ng kwarto si Aunor sa ospital ang kanyang mga anak sa mga huling sandali nito at binulungan siya ng mga mensahe kahit wala itong malay. Sinabi ni Lotlot na hindi makakalimutan ng lahat ang kanyang ina. She was a star not only on screen but in the hearts of many, and stars like hers never stop shining. Ang post ni Lotlot sa kanyang Facebook page. Si Aunor ay ililibing sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City sa April twenty-two, twenty twenty-five. Samantala, usap-usapan ng mga netizen ang hula ng kilalang psychic na si Rudy Baldwin tungkol sa dalawang veteranang artista na magpapaalam sa mundo. Kumakalat sa social media ng screenshot ang Facebook post ni Rudy noong March eleven, twenty twenty-five. Bahagi ng post, mahalaga sa lahat ang kalusugan. May nakita akong dalawang veterana na artista at dalawang kilalang mang-aawit ang magpapaalam na sa mundo natin. Bukod sa kanila, mababasa rin sa post na may vision din ang manghuhula ng mga politiko at T V host na maaaksidente at masasawi rin. Nakarating naman sa kaalaman ni Rudy ang usap-usapan sa kanyang hula at ibinahagi ito. Mababasa sa post ng netizen, dalawa ito sa mga kilalang artista at mga aawit ng veterana, maituturing talaga na maitatatak natin sa mga puso't isip natin. Nakakalungkot na halos magkasunod ang kanilang pagpanaw. Rest in peace, nakikiramay ang lahat sa inyong pagpanaw. Rudy Baldwin, isa po ito sa mga nabisyon nyo na sobrang nakakalungkot sa industriya ng showbiz. Ang tinutukoy ng netizen ay si Pilita Corrales na namaalam noong April twelve.
Ang isa naman ay si Nora Aunor na namayapa naman gabi ng Miyerkules Santo, April seventeen. Hindi naman kinumpirma ni Rudy kung tama ba ang mga tinukoy ng netizen, subalit caption niya sa kanyang post, "Isa ako sa mga tagahanga nila mula noon pa man, sa galing nila sa pag-arte at pag-awit. Taos puso akong nakikiramay sa pamilya nila. Miss Pilita Corrales at Miss Nora Aunor, ang inyong pangalan at galing ay mananatili sa bawat puso ng inyong mga tagahanga. Rest in peace, mga idol."